Magandang araw mga mag-aaral. Welcome sa ating klase sa kontemporaryong issue. Ngayong linggong ito ay tatalakayin natin ang mga paksa tungkol sa kalagayan, suliranin at mga isyu sa paggawa. Mapag-uusapan natin ang globalisasyon at ang mga isyu dito. Kakayahan na makaaangkop sa globally standard sa paggawa at ang apat na haligi para sa isang disente at marangal na paggawa. Tara na at simulan na natin ang ating pag-aaral. Para sa ating pagbabalik-aral, sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Una, bakit madaling mahikayat ng pagbabagong sosyokultural ang mga kabataang Filipino? Pangalawa, sa pangkalahatan, ano ang mas matimbang na epekto ng globalisasyon? Ang positibong dulot nito o ang negatibo? Pangatwiranan ang iyong sagot. Inaasahan kong mababasa ko ang iyong mga kasagutan sa ibaba ng ating video lesson. Para sa pagsisimula ng ating paksa ngayong linggong ito, nais kong pansinin ninyo ang editorial cartoon na nasa iyong harapan. Ano ang nais ipakita ng editorial cartoon? I-comment mo ang iyong kasagutan sa ibaba ng ating video lesson. Malaking hamon sa bansa ang mga makabagong pagbabago sa iba't ibang larangan dulot ng globalisasyon. Mas nagiging bukas ang bansa sa iba't ibang oportunidad na tuklasin ang potensyal na pakikipagsabayan sa pandaigdigang kompetisyon. Sa unang aralin ay nabatid mo ang naging impact ng globalisasyon sa bansa sa pagbabago sa kaisipan at perspektibo ng mga mamamayan tungkol sa pandaigdig at komunidad at pangangailangan ng bawat bansa. Natunghayan mo rin sa unang aralin ang iba't ibang anyo ng globalisasyon tulad ng globalisasyong ekonomiko, teknolohikal, at sosyokultural. Kaakibat ng mga pagbabagong ito ay ang mga hamon kung paano tutugunan ng bawat pamahalaan sa daigdig ang mga suliraning naidulot ng globalisasyon. Ang mga isyu sa lipunan na napag-iwanan na ngunit hindi pa lubusang natugunan, bagkus patuloy pang lumalala lalo na sa mga usapin sa paggawa.
Ang mga manggagawang Pilipino ay humaharap sa iba't ibang anyo ng suliranin at hamon sa paggawa tulad ng mababang pasahod, kawalan ng seguridad sa pinapasukang kumpanya, job mismatch, bunga ng mga job skill mismatch, iba't ibang anyo ng kontraktualisasyon sa paggawa, at ang mura at flexible labor. Dahil sa paglaganap ng globalisasyon, naapektuhan nito maging ang workplace na kung saan nagbunga ito ng pagtatakda ng mga pandaigdigang samahan tulad ng World Trade Organization, ng mga kasanayan o kakayahan sa paggawa na globally standard para sa mga manggagawa. Ilan sa maraming naidulot ng globalisasyon sa paggawa ay ang mga sumusunod. Una, demand ng bansa para sa iba't ibang kakayahan o kasanayan sa paggawa na globally standard. Ang mga kumpanya ay nag-set ng mga standards na kung saan ang mga nais nilang manggagawa ay may mga kakayahang nakikipagsabayan sa mga manggagawa locally and globally. At dahil dito, mataas ang standard na kanilang nais. Pangalawa, mabibigyan ng pagkakataon ang mga lokal na produkto na makilala sa pandaigdigang pamilihan. Sa pamamagitan ng ugnayan ng bawat bansa pagdating sa kalakalan, ang pagpapalitan ng kalakal sa pamamagitan ng exporting at importing ay naipapakilala ang kani-kanilang mga produkto globally. Pangatlo, binago ng globalisasyon ang workplace at mga salik ng produksyon tulad ng pagbabago ng iba't ibang gadget, computer, IT programs, complex machines at iba pang makabagong kagamitan sa paggawa. Dahil sa paggamit ng mga makinarya, ay bumibilis at mas marami ang produksyon na siya namang nakakaagapay sa mga pangangailangan ng bawat mamimili. Pang-apat, dahil sa mura at mababa ang labor o pasahod sa mga manggagawa, kaya't madali lang sa mga namumuhunan na magpresyo ng mura o mababa laban sa mga dayuhang produkto o mahal na serbisyo at pareho ang kalidad sa mga produktong lokal. Ang mga pagbabagong ito ay nakaapekto sa mga manggagawa sa iba't ibang aspekto na nagbunsod ng maraming isyu sa paggawa na hinaharap ng mga manggagawang Pilipino sa kasalukuyan upang magkaroon ng disente at marangal na pamumuhay.
Bunsod ng tumataas na demand para sa globally standard na paggawa na naaangkop sa mga kasanayan para sa ika-21 siglo, ito ay ang Media and Technology Skills, Learning and Innovation Skills, Communication Skills, at Life and Career Skills. Upang makatugon sa mga kasanayang ito, isinasakatuparan sa panibagong kurikulum ang pagdaragdag ng 2 taon sa basic education ng mga mag-aaral na tinatawag na senior high school. Tunghayan ang talaan. Nakalagay dito ang mga skills na dapat matutunan ng bawat Filipinong mag-aaral upang maging handa at maging globally competitive na manggagawa balang araw. Sasanayin ang mga mag-aaral sa mga kasanayan na pang-ika-21 siglo upang maging globally competitive na nakabatay sa balangkas ng Philippine Qualification Framework, ang Basic Education, Technological Vocational Education at Higher Education. Ayon sa ulat ng Department of Labor and Employment, upang matiyak ang kaunlarang pang-ekonomiya ng bansa, kailangang iangat ang antas ng kalagayan ng mga manggagawang Pilipino tungo sa isang disenteng paggawa na naglalayon na magkaroon ng pantay na oportunidad ang bawat isa anuman ang kasarian para sa isang disente at marangal na paggawa. Alamin natin ang apat na haligi para sa isang disente at marangal na paggawa. Una ay ang Employment Pillar. Tiyakin ang paglikha ng mga sustenableng trabaho, malaya at pantay na oportunidad sa paggawa, at maayos na workplace para sa mga manggagawa. Workers' Right Pillar. Naglalayong palakasin at siguruhin ang paglikha ng mga batas para sa paggawa at matapat na pagpapatupad ng mga karapatan ng mga manggagawa. Social Protection Pillar. Hikayatin ang mga kumpanya, pamahalaan, at mga sangkot sa paggawa na lumikha ng mga mekanismo para sa proteksyon ng manggagawa, katanggap-tanggap na pasahod, at oportunidad. Ang pang-apat ay ang Social Dialogue Pillar. Palakasin ang laging bukas na pagpupulong sa pagitan ng pamahalaan, mga manggagawa at kumpanya sa pamamagitan ng paglikha ng mga collective bargaining unit. Hanggang dito na lang muna ang ating aralin. May mga katanungan pa ba kayo? Wala akong ibibigay na gawain para sa linggong ito. Subalit ipagpapatuloy ninyo ang pagbabasa ng ating paksa para handa kayo sa susunod na aralin.
Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe upang ma-notify kayo sa susunod nating aralin. Hanggang sa susunod na pag-aaral, mga mahal kong mag-aaral, magandang buhay!